Muli na namang nadinig ang pambansang awit ng Pilipinas sa ginanap na Summer Olympics 2024 sa Paris, France. Ito ay matapos na makuha ni Carlos Edriel ‘Caloy’ Yulo ang ikalawang gold medal niya at ng Team Pinas sa Olympics Men's Artistic Gymnastics Vault sa Bercy Arena sa Paris, France noong Linggo ng gabi. Nakuha nito ang kanyang unang gintong medalya noong Sabado ng gabi sa floor exercise kung saan nagpakitang gilas ang 24 anyos na gymnast na tubong Ermita, Manila sa pagiging pinakaastig na Pinoy Olympian na bagong karangalan. Nagtala ang 4.11 athlete ng 15.116 points sa pagpapakita ng liksi at lakas sa routine para daigin sa 8-man finals na Artur Davtyan ng Armenia na nag-silver sa 14.966 at Harry Hepworth ng Great Britain sa score na 14.949 na nakakuha naman ng bronze medal. Pero labis na kinabahan ang maraming Pinoy na abangers sa labanan dahil kailangan pang maghintay ni Yulo at ng bansa sa ilang mga karibal na mag-perform din pagkaraan nang siya ang mauna. Ilan sa matatanggap na reward ni Caloy ang isang 24 million worth fully furnished condominium unit mula sa isang property development company. Gagawaran din siya ng Kamara ng 3 milyon at 10 milyon naman sa Philippine Sports Commission. Binati naman ng mga senador si Philippine gymnast Carlos Yulo para sa pagkakasungkit nito ng dalawang gintong medalya sa 2024 Paris Olympics. Ayon kay Senate Committee on Sports and Youth Chairperson Senator Christopher Bong Go, na ang pagkapanalo ni Yulo ng gintong medalya ay nagbibigay ng malaking karangalan sa buong Pilipinas. Patunay umano ito na kapag buo ang suporta ng sambayanan sa ating mga atleta ay malayo ang kanilang mararating. Pinunto rin ni Go na ang isang hamon na may pagpapatuloy pa at mas mapapalakas pa ang programa sa sports para mabigyan ng pagkakataon at inspirasyon ang iba pang mga atleta na nagpapakitang gilas. At yan ang ating balitang sports kasama si Angel Mar Bumanlag at si Jeff Gonzalez. Smile Sopet 23rd para sa Balitang Unang Sigaw.